Magandang araw po mga kakambing. Update lang po tayo sa ating kambingan. Ito po ay uh, wala naman tayong topic. Uh, gusto ko lang po i-share yung aking kambingan as of now. So ngayon po is December sixteen, twenty twenty-three. Yan, ito po si Yumi, aking Anglo-Nubian, aking ganador na si Borzillo Boer. So ngayon po halos three days. Lagi nag-uulan kaya kumpay muna kami. Madre Cacao. Then dito sa kabilang side, meron po tayo dito Napier grass. Kasi mahirap din po pag puro ulam lang. Ito po kasi ulam nila. Ito po ang kanilang kanin. Siyempre, hindi dapat mawawala ang tubig na may molasses. Kabilaan yan. Kabila meron din. Ayan. Ito, kapag talaga po mga buntis, ah, ano, yung mga inahin natin na may anak, kailangan po talaga ay marami silang pagkain. Kasi nagpapadede sila. Iniiwasan po natin yung uh, tawag nga dito, calcium deficiency since nagpapadede sila. Kapag po kasi uh, kulang sa bitamina at saka sa pagkain ng ating mga buntis na ang ating mga inahing kambing o bagong anak, eh mahirapan po sila makapag-produce ng gatas. Siyempre, mga bisiro, kailangan nila ng gatas. Kaya dedede at dedede sila. Ang mangyayari naman sa mga inahin, eh hihina po ang kanilang mga buto dahil sa calcium deficiency. Yan. Meron po tayo dito ano, parang pinaka-heater nila. Wala siyang ano, wala siyang heat lamp. Pero at least ang laking tulong to para sa mga bisiro. Yan. Ito ay five days old na. So yan. Naglilinis pa po ako kaya medyo makalat. Di muna natin sila ipapastol kasi mahirap pa muna. Mahirap sa labas. Kaya dyan dyan lang sila hanggang bakod lang. Pero okay na, awa ng Diyos, uminit na. So yun lang po mga kakambing. Uh, God bless po sa ating lahat and happy farming.